O, pabayaan mo na yun. Magpapalit kami, ma'am.
Ala, patulong po, ti kuan ti Tuba. Patulong po ti MDRRMO ti Tuba. Grabe po ti casualty ditoy Bigis. Kailangan po ng emergency.
Tila nayuping lata ang apat na sasakyang ito sa Marcos Highway sa Sitio Bigis, Barangay Poblacion, Tuba, Benguet matapos mabagsakan ang mga ito ng mga lupa at bato. Nangyari ang pagguho bandang 1:30 ng hapon kahapon, September 22, sa kasagsagan ng buhos ng ulan dahil sa bagyong Nando. Bakas pa sa mukha ni Liza ang takot na maganap ang pagguho. Ilang segundo matapos ang pagguho, kita sa kanyang video ang kalunos-lunos na sinapit ng mga sugatang sakay ng mga nabagsakang sasakyan.
Ang first po kasi naririnig namin na na-slide dito sa banda dito. Tapos nung papasok na po ako sa kwarto, ayan po, na may narinig na po kaming mga ano, yung mga parang putik na bumababa dyan sa step. Kaya umakyat po ako. Pag akyat ko po, nakita ko na po yung mga ano, yung mga may nahulugan na pong ano, sasakyan, ganyan. Tapos nandito na yung mga tao sa gilid. So, hindi ko po alam kasi yung gagawin ko, ma'am, kung ano yung ano. Kaya ang naisip ko agad, tumawag ako sa Tuba and then nag-video na lang po ako.
Muntik naman matabunan ng lupa si Norilyn. Sa tapat kasi ng kanyang tindahan bumagsak ang mga lupa at bato. Dahil dito, hindi na rin niya maibebenta pa ang mga kanyang panindang pasalubong, pero laking pasasalamat niya na nakaligtas pa rin siya.
Nakaupo lang ako dito. Nag-aantay ng mga customer tapos ganyan na. Traffic kasi may landslide sa baba tapos dito traffic. So parang hinarang yung mga sasakyan, yung mga lupa na pumunta sa amin.
Agad rumisponde rito ang MDRRMO at Tuba PNP pero nahirapan sila makarating sa lugar dahil sa isa pang landslide sa Taloy Sur sa Marcos Highway.
So bago tayo nakarating kasi dito, may malaking slide sa kabila. So mahirap mag-penetrate kanina. So may mga tinakbo tayo.
Yung kwan po, may apat po na sasakyan na involved po dito sa landslide. So lahat-lahat may naipunta tayong pito na individual doon sa Baguio General Hospital at sa ngayon undergoing pa yung kwan investigation sa mga pagkikilanlan ng mga biktima na naipunta doon.
Sa assessment ng Tuba PNP, isang 67 anyos na lalaki ang nasawi matapos ideklarang dead on arrival sa pagamutan habang anim naman ang sugatan sa insidente.
Yang sa katabi ko dyan, parang may tao pa kanina eh. Nung bumaba po ako, parang may tao pa dyan eh.
Oo, ayan oh, may tao pa, may tao pa talaga. Kanina po kasi may sumisigaw pa dyan.
Yung pangalan po ng nasawi ay si Mr. Arsenio Marcos Buduan. 67 years old po siya, pinanganak noong December 14, 1957. Siya po yung driver ng Innova. Siya po ay dineklara na dead on arrival sa BGH po noong 2:17 PM ng September 22, 2025 ng doktor na si Dr. Nino Pimentel Imokling. Namatay siya dahil sa traumatic brain injury.
Nakalabas na sa pagamutan ang mga nasugatan. Matapos ang insidente, agad na nagsagawa ang mga otoridad ng clearing operation. Pinapayuhan naman ang mga residente at motorista na magdoble ingat sa biyahe dahil sa patuloy pa ring pag-uulang epekto ng